Kung gaming PC at portability ang hanap mo, tara, unbox natin to. Game! So ang tawag nga pala rito sa console na to is Steam Deck. Isa siyang gaming device na pwede mong dalhin kahit saan. Para ka na rin may bit-bit-bit-bit na computer dito kasi pwede mo siyang kabitan ng Windows. Kaso, ang main OS niya is Linux. Nabili ko nga pala tong Steam Deck na to last November pa, pero ngayon ko lang na-upload kasi nga sobrang busy. Pero yun nga, na-unbox ko na to, i-re-unbox ko lang para syempre ma-experience nyo din yung na-experience ko nung first time ko. So this is my first ever handheld console na binili. So nabili ko to sa Data Blitz. Yun. Worth of 24K pero may discount siya ng less 1K, so 23 plus na lang. So may freebie na rin siyang tempered glass na naka-installed na rin, pin-installed ko na. So ito nakita natin sa box niya, may iba't ibang language na nakalagay kung saan mo siya pwedeng laruin. So yun. Pagka tinanggal mo to, makakuha mo na agad yung pinaka case ng console. Buksan na rin natin tong case niya na makita na natin yung big black deck na hinihintay nating lahat. So yung Steam Deck na to, may 7-inch siyang screen na 1280 by 800 LCD touchscreen na siya. Ang refresh rate nga lang pala na tong LCD touchscreen na to is 60 Hz lang. Pero wag ka, napaka-smooth pa rin laruin dito ng mga laro. Kasi nga meron niya siyang CPU na Zen 2 and RDNA 2 na GPU na naka 16 GB RAM na LPDDR5 RAM. So ang pinili ko nga palang storage dito is 64 GB lang and nag-upgrade na lang ako ng 1 TB na storage na micro SD card kasi may micro SD card slot din siya. So testing natin i-open. Tatlong variant nga pala meron dito na storage sa pagpipilian nyo ng Steam Deck. Meron siyang 64 na ito nga pinili ko. May 256 din siya na SSD variant. Tapos yung pinakahuli is 512 na NVMe na SSD. So lahat ng model naman is pare-parehas lang. Ang naiba lang sa 512, may ano siya, anti-glare screen. So kahit lumabas ka, mas makikita mo ng clear at walang flare yung ano, o glare yung screen mo. But as of now, I recording this video, meron na rin nilabas si Valve na Steam Deck OLED na meron na rin siyang 512 and 1 TB storage. Tingin ko nakahalaga siya ng mga around 48,000 kasi plus tax pa yon. Pero sa paglipas pa naman ng panahon, I'm sure na mas bababa pa yung price niya katulad dito. Kinagandahan pa sa Steam Deck, pwede ka na rin dito mag-work. So kung gusto mo lumabas at hindi mo pwedeng dalhin yung laptop mo, pwede mo tong gamitin sa work mo. Pwede ka rin dito maglaro ng mga emulator games like sa Switch. So hindi ka nabibili ng Nintendo Switch. Pwede mo nang i-emulate dito. Pwede ka rin maglaro dito ng mga PS4 games or mga PC games na din.
Like The Last of Us, yung mga ganyang laro. Napaka-smooth dito. So ayun lang sa video na to. Tara na, game, laro.